Hello guys! Ngayon po ay pupunta po kami ng sementeryo. Magpipintura po kami ng libingan ng aking nanay, pati po na sa aking tatay. Kasi po sa August 25 ay 2 taon na pong patay ang aking nanay. Kaya po pupunta po kami para po maglinis ng kanyang libingan. At magtitirik-tirik po kami ng kandila. Kasama ko po ang aking asawa, tsaka po yung aking mga pamangkin. Yan guys, pupunta po kami sa sementeryo. Yan, kasama ko po yung aking mga pamangkin. Ayan po si Chloe. Hi ka, Chloe. Ayan po si Chloe. Ito naman po si Sabia. Ito naman po si Shali. At ang driver naman po ang aking asawa. Kasama ko rin po yung aking pamangkin na nasa likod. Siya po magpipintura. Yan guys, dumaan po muna kami dito sa bilihan ng burger. Pinabili ko po yung aking asawa. Para po pagkatapos magpintura, may memeryendahin po yung mga bata. Yan guys, andito na po kami sa loob ng sementeryo. Ang una po namin pupuntahan ng sa tatay ko. Yun po muna ang aming pipinturahan kasi medyo ano doon eh, madilim ng konti. Happy-happy na naman ang mga bata. Lagi po kasi nauudlot eh. Hello! Kasi po, nung isang linggo pa po nakaplano na pupunta po kami ng sementeryo. Ang problema po, lagi pong naulan. Kaya ang sabi ko sa kanila, pag umulan, hindi kami tuloy. Nagdala din po pala kami ng mga upuan. Para po may maupuan. Wala po kasing upuan doon. Malapit-lapit na rin po kami. At ngayon guys, ito na po kami. Ito po yung aming inuna, yung sa tatay ko.
Asawa ko raw po muna ang magpipintura nito. Yung sa nanay ko, yung pamangkin ko na po na si Jisan. May mantsa po yung pinakalapida, hindi na po matanggal. Kinukuskus na po ng basahang basa. Ayaw pa rin matanggal. Ang pipinturahan po ng asawa ko, yung pinakagilid po. Para po luminis-linis tingnan.
Yung spatula pa naman doon, paano?
Meron.
Hi, Lolo. Hi, Lolo.
Ay,
Hindi mo kaya kilala yan eh.
ako, hindi
Pero magpakilala kayo.
Ako po si Bia. Ako po si Sab... Ay, si Chloe.
Ako po si Bia.
<laughs> Si Sabia kasi, hindi si Bia.
Kilala na ako yan ni Lolo.
Ano ka, Bia? Ano naman talaga yung totoo kong pangalan?
Paki ko.
Tapos sino yung kasama ni Lolo dyan?
Taka magpaparamdam niya
Yung ano ni Ate Heli, kapatid.
Iihi ako, iihi ako sa mukha ni Sabia.
Sabi ako pangalan mo, may C. Kasi dito ano?
Yan na po, magpipintura na po yung aking asawa.
Ha?
Pipinturahan niya na po yung...
Mamaya na ako magpipintura doon kay Lola.
May nakita yung aking asawa na malaking gagamba. Nasa lapida po. Ayun po, yun no. Yan po pala yung aking tatay, yung Pedro Reyes. Anong ginagawa nyo? <laughs> Habang nagpapatuyo, nagsasayawan kayo ha. May backup dancer ka pa dyan, Tony oh. Yung dalawang chikiting. <laughs> Tapos na pong pinturahan yung sa tatay ko. Lipat naman po kami sa nanay ko. Doon lang po sa kabila yon. Iisang sementeryo lang po sila.
Yan guys, ngayon ay malapit na po kami. Nakita ko na po. Jisan, pakipunasan mong maigi yan ha. Para hindi magalit sa'yo lola mo. <laughs> Para maganda yung pagkakapintura. Happy na naman ang mga bata oh. Ginawang playground ng sementeryo. Yan po yung pangalan ng aking nanay, Maria Alcacid Suelto. San, pakikudkod mo maigi ang ano ha, trika ng kandila para magandang tignan. Sa 25 po, babalik kami dito kasi po, ayun po yung pinaka dead anniversary ng aking nanay, August 25 po. Papayungan daw po nila yung Kuya Jason nila kasi naiinitan. Sobrang init po kasi. Pero dun sa pwesto ng tatay ko, madilim po doon eh. Hindi kagaya po dito kay nanay, lawad na lawad po. Salamat! <laughs> Naka-ice cream na yung mga bata, kaya napirmis. Si Kuya Jisan nyo, bigyan mo! Ah, meron na pala. <laughs> Sabya, gibisambit! Wow! O Nay, oh. Ang ganda ng puntod nyo, puting-puti na. Babalik kami dyan sa 25, ha? Merienda muna tayo. At ngayon po ay nagpapahinga-pahinga po kami. Habang nagpapahinga, nagmimerienda na po kami. Kain po tayo. Maya-maya po kasi uuwi na rin po kami. Si Jason po, ubusin niya na raw po yung pintura. Sinaid niya na po doon sa lola niya para daw po puting-puti yung kanyang lola.
O, maya-maya, uwi na tayo ha. Ubusin nyo na yan. Chloe. Chloe, hi. Hi ka, dali. Yan guys, tapos na po kami magmerienda. Maya-maya po, pauwi na rin po kami.